Hi mga kayanong ganda! Nagluto nga pala si Mama ng merienda. Ang tawag ko pala dito ay saging na bilo-bilo.
Oh my God! Wow!
Bale, inuna muna nga ni Mama yadyarin yung saging. Pagkatapos, binilog-bilog. Habang kumukulo yung gata, ilalagay mo lang yung saging. Aantayin mo lang siyang umalsa. Ito nga pala ang recipe ni Mother na masarap. Ito nga'y dadalawang piling na saging laang pero madami nang nagawa. Saka naman nilagyan ng konting vanilla at sugar. At talaga namang napakabango na. Pagkatapos nga ilagay ang mga pampalasa, hahaluin mo to ng dahan-dahan para hindi madurog yung saging. Saka naman, isusunod na yung langka.
Wow!
Ito nga pala yung galing kay Lola Bising. Thank you, Lola! Ayan mga kayanong ganda, maluluto na. Nakakatakam. Pagkatapos naman, ibubuhos na yung panghuling gata. Tapos, haluin ulit dahan-dahan.
5 minutes later.
Ay, yan ang sarap nito. Kaya naman, tikman na natin. Merienda po tayo mga kayanong ganda. Thank you for watching.